'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly.
You know, welcome back mga kalapatids. For today's video is magkakarga na naman tayo. Bali, training tayo ng mga warriors natin. Pang 7 training nila ngayon dyan sa APR, Lucena. Ng kargahan natin. Bali, dyan tayo magsasampa sa APR. Pero maglalaro rin tayo sa TSG kasi meron silang one lap race. Parang piyesta. Piyesta nila dyan sa TSG. So, sali tayo sa ibon doon. Pero magte-training tayo dyan sa APR, Lucena. Sa TSG, bitaw yata is Luisiana, Laguna lang. So yun, training, karga lang tayo ng isang ibon doon. Pero yung mga warriors natin, iba, sa Lucena, Quezon natin kakarga. So yun, samahan nyo. Let's go! So yun guys, kompleto na sila. Bali 14 birds ay kakarga natin ngayon. So yun, bali dalawang entry, sa kakarga natin, APR tsaka TSG. Sa TSG, isa lang kakarga natin. Magsasali lang tayo ng one lap race doon. So yun, tara, time check, 7:59. Yun, Justin Twitter sa alam mo. May tattoo ka na, Justin ah. Ano, sugatan. <laughs> So guys, tara, let's go. Putang ina, nagpuling na to. Oh. Grabe naman yan.
Wala na, gusto na. Nakapuling kami sa iba kami.
Tangina mo, chamba lang yung nakaraan eh.
Papagas lang. Madami yung dahilan ah. Gusto ko naggas, alam ko ito.
Ayan kaya ito eh. Ay, saktan, pangarera yan. Kasi akala mo niloloko kita eh. Diyan lang na tara.
Oh, sige. Ingat, ingat.
Yun lang, sir.
Hindi, sali mo sa puling.
Magkano, sir?
The next day.
So yun, welcome back to Tropang Kalapatids. Abangan serye na tayo. Bali, tinanghali nga tayo nagising. Hindi natin naabangan yung ano. Dati ganun, Louisiana, Laguna. Ang aga ng dati yan. Grabe yung speed ng mga ibon. Nag 1-3 sa main. Ito. Yung speed nila. Grabe. Naklak yata natin ibon natin. Sa 1-1 na lang. <laughs> Hindi natin naabangan. Awit ng ibon na to. Bilis ng mga ibon ngayon. Sige guys, pakita ko sa inyo. Tiga ng sa Louisiana. Na-clock na natin siya. Nasa 1-1 speed na lang niya. Ito. Okay, time check. 7:55. Kaganina pa natin na-clock yan. Kanina pa tayo nakapag-clock. Bali, ngayon lang tayo nag-vlog. Bali, ngayon lang tayo natauhan nata. Ay, gising lang natin. Awit na yan. <laughs> Guys, di ko alam kung ano oras na gatingan talaga. Pero ang dami na dumadaan siguro. Paratingan na rin ito ng ano, Lucena. Grabe, ang aga kasi nag-release ng TSG, 6:30. Sa APR, alas 7 pa pinakawalan. Dumating yata ito mga first bird yata kanina, 7:29 lang eh. Kaya yung kaluluwa natin, natutulog pa. Awit na yan. So guys, wala, olats tayo guys. Olats tayo sa One Race Fiesta sa TSG. Awit, <laughs> tanghali tayo nagising. Eh, grabe, na-expect ko, di mag-speed ng 1-3. Lumagpas pa ng 1-3 yung speed. Awit to, <laughs> ay, ibo na to. So guys, mga lang natin, tiniraining natin ng Lucena. So guys, dami na dumadaan. Oh. Kita niyo ba? Saan na? Yun. Yun. Dami na. Yun pa. Kita ba yun? Dami na dumadaan guys. Ako, sarap bitaw nun. Time check ulit. 7:57. Ayun, tuloy-tuloy na natin yung pag-abang guys. Para mamaya-maya makatulog ulit tayo. Ang dami dumadaan, no? Ang dami rin kasi nagbitaw dyan sa ano eh. Pating south. Guys, wala pa tayong ibon sa Lucena.
Bali yung dumating natin na yun is sa Louisiana. Laguna lang namang binitawan yun. So yun. Kaya di natin abangan na maayos. Tulog-tulog kasi tayo eh. So yun guys, time check, 8:07. Grabe. Matutulog muna tayo. Late pala nag-release yung APR. Bali 8:10 na nagpakawala ng mga ibon. So yun. Late nga yung dating ng mga warriors natin ng Lucena. Grabe, antok pa talaga ako. Ayun, aga pa. Expected time, nasa 1:03, 9:30, 9:28 yata. Ito yung ano, forecast natin. Ayun, baba muna tayo. Higa-higa muna tayo sa baba. Grabe, 1 hour mahigit pa tayo mag-aabang nito sa wala. So yun guys, mamaya na lang. Balikan ko kayo.
A few moments later.
So yun guys, abangan na tayo ng Lucena. Time check, 9:34. Baka malit tayo, abangan na natin. Kahit training lang yan para makuha na natin yung datingan nila. So yun, maya-maya, abang pa tayo. Ay, may dumaraan, no, isa. Wala pa yan. Pero siguro sa 1-3 speed na nito. Ito yung speed niya. Na-release ng 8:10. Yan sa Lucena, Quezon. Yan guys, maya-maya. Yun, time check, 9:38. Di na natin nakita ito isa. Right there. First bird natin guys. <laughs> Di na naman natin naabutan. Bigla na lang lumapag. Yun, mabuti ito, nakuha na nito. Yun, guys, dumating na tayo. Isang ibon. Pa guys, second bird natin guys. Meron pa isa. 9:38 din. Sana. Hindi ate atin yun. Parin Jomar ito. Kala ko parin Jomar. Ito, dito na. Tagal bumalik eh. Yun no. Second bird. So natin guys. Psok, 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 psok. Psok. Second bird natin to guys. Yun no. Dalawa na ibon natin guys. Ang dami dumaraan dun. Yun. Yun. Dami na nagdadaanan guys. Sakto na yung kaganina siguro. 9:38 first bird na. First trip lagi yun eh. Yan guys. Mga pa tayo. Ali, dalawa pala ay tatlo pa lang pauwi natin. Tatlo ba? Dalawa. Grabe isang puti natin, no? Ang gara na ito. Galing ng norte. Ano?
Ayun, no? Wala. O, bilis-bilis ka ngayon, ha? Pero galing ka ng norte. Ha? Pasok, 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 pasok. Ah, pan third bird na siya ngayon, ha? Bibilis-bilis na siya, ha? Yun, no? Ito pa guys, yung iba guys. Parang tatlong ibon to sabay-sabay. Ayan, oh. Bang. Bang. So natin to guys. Bali, limang ibon na to guys. Pa guys, isa pa guys. Yun, no. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Yun. Guys, bali lima na ibon natin guys. Ng Lucena, Quezon. Para Buboy, meron isa. Mababa. Yun. Guys, maya. Yun, no? Hindi ka pa rumekta ng landing bird. Pang-anim na ibon natin guys. Time check, 9:46. Pasukin muna natin ito guys. So, ito pala. Si Blue Bar. Pasok. Ito pa guys, pang-pitong ibon natin guys. Ayun, no. Si checkered one, no. 7 birds natin. Time check, 9:47. Pasukin na natin guys. Yan na lang. Ito pa isa guys, oh. Pasukin din natin ito. Yun, no. 8 birds. Pang siyam pala to, pang 9. 9 birds na natin to guys. So, yun. Yun, no. Pang 10 birds. Pasok, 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 pasok. Yun. 10 na ibon natin guys. Kulang na lang tayo ng 3. Pang 11 birds natin guys, nandito na. Pang 12. Ito na. Bali, isa na lang kulang natin guys. Oh. Ayun, oh. Big check, oh. Isa na lang kulang natin guys. Tapos sa Taal, Lucena, Quezon. Pasukin muna natin ito guys. Yun, oh. Pasok, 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 pasok. Gula-gula to eh. Pasok. Big check. Pasukin natin. Pasok big check.
Kailangan natin ha, kung ano yung kulang ha. Sino pa yung kulang? Check muna natin kung silang kulang. So guys, kulang pa tayo ng isa. So ibang kulang sa kanila. Check muna natin guys ha. So guys, darating lang pang kumpleto natin. Siyang nalit ngayon ha. So guys, kumpleto tayo, Lucena.
Yes!
Time check, 9:56. Yan. Kumpleto tayo, Lucena, Quezon. So yun guys, maya maya pakainin na natin sila. Kumpleto naman na itong mga to. Wait lang. So yun guys, hindi na naman natin nakuha na. So pakainin na natin ulit sila. So yun guys, hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like and share and subscribe na lang mga tropang kalapatids. Hanggang dito na lang. God bless. Bye!